May bagong viral ngayon. Ang sabi nila ay taga-Pilipinas ang taong ito. Tinatawag dito nilang Pares ni Diwata. Masarap daw ito, sabi nila.
Kung meron mang masarap na pares, dito yon sa mundo ng masasamang espiritu.
Ganoon ba? Sige, tingnan natin ang ulat ng bawat paresan at pati na rin ng sa atin.
Kung gusto mo, eh maaari kong ipakita sa iyo ang kumpletong ulat ng bawat paresan ng tatlong mundo.
Salamat pero kailangan ko lang ng ulat sa dalawang paresan.
<laughs> Ano? Takot ka bang makakita ng iba pang mga ulat ng bawat paresan sa Pilipinas? Tulad ng gusto mo, ipapakita ko sa iyo ang bawat ulat kasamang kinikita nila buwan-buwan. Unahin natin si Rosmar Overload. Pangalawa si Diwata Overload. At syempre, ang sikat na paresan natin dito, walang iba kundi ang Master Lomi Overload. Sa tingin mo ba, aabot ang kinikita nila sa kinikita natin dito? Ito naman ang mga vlogger na nakatutok sa mga paresan nila.
Ganun ba? Bueno, sa loob ng ilang buwan, ang lahat ay magbabago at ang iba ay mapapalitan. Ang kailangan natin ngayon ay maghintay bago tayo gumawa ng mga susunod nating hakbang dahil mahirap pa malaman kung sinong pares ang susunod nating makakalaban.
Ano? Ibig sabihin, posibleng ganong kalakas ang pares nila Rosmar at Diwata. Imposible yan. Masyado kang mayabang. Akala mo kung sinong malakas makabenta. Pero sa totoo, hindi pala.
Huminahon ka, General Sachi. Hayaan mo siya sa kanyang opinyon.
Ang yabang mo, Dennis. Dudurugin kita.
At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
Subscribe now for more videos!
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.